Sige, kukulintas na. Hi guys! Outfit check! Pwede na ba tayo maging MC today? Kada pa ko. With my personal assistant, my sister. Guys, pupunta na kami ngayon sa events na kung saan may kasalan. Wow, the beautiful bride. How does it feel that today is your special day? Basta gibati nimo?
Kuya.
Kuyawan! Inana day ni no, makuyawan jud ka no. So congratulations. Dayon kalma ra ha. Kalma ra kay wala pa man.
Uyon ka ba na iyang asawa?
Oo, Padre.
Dawaton ba nimo sa imong bana?
Oo, Padre.
Hansel, kini si Renalyn nga atong dawaton ba nimo sa imong asawa sumala sa landas na Santa Iglesia?
Oo, Padre.
Uyon ka ba na iyang bana?
Oo, Padre.
Dawaton ba nimo sa imong asawa?
Oo, Padre.
Kana tunena.
Tanan na nato mga senior citizens, pwede lang sila mupungko. But then, para sa atong mga bridesmaid and groomsmen, mga maid of honor, kailangan man sila isayaw mag-iandam. Citizen, papupuan na kay para dili magsakit ang tuhod. Pasensya na tayo kay ang sound system nato kay Hi everybody! Thank you so much for coming in this kind of event. May I ask the parents of the bride and the parents of the groom? This celebration won't be happen kung wala ang ilang mga ginikanan.
Dahil nagka-problema tayo sa musika, ay kinuha ko na rin totally ang music dito. Nag-voice over na lang tayo. Kasi nga, bawal din makopyright. Kaya't ini-enjoy na lang ng ating mga bridesmaid at groomsmen ang mga pangyayari. Wala nang mas higit pa sa pusong masayahin, people of God. Alam niyo yung totoo, hindi nakabase sa events ng buhay ang mga pangyayari sa buhay natin. Nakabase ito kung paano ba natin hinahandle ang mga pangyayari sa mundo. Hindi lahat ng pangyayari is maganda. Pero kung alam natin kung paano i-handle ito, magiging maganda pa rin ang daloy ng buhay. Kaya sobra ako nagpasalamat sa ating mga bridesmaid at groomsmen, lalong-lalo na din sa ating mga primary sponsor. Nakikita ko kasi na masyadong matagal na silang nakatayo, kung kaya't pinauna ko na lang silang pinaupo. Ayoko na sasakit ang kanilang mga tuhod. Kaya sobra naman nila itong naintindihan. Maraming maraming salamat din sa Panginoon kasi nga sa araw na ito, hindi din umuulan. Sobra tayong napaka-grateful at sabay-sabay tayo na nagpapasalamat despite sa mga pagsubok na pinagdaanan.
Everyone, please welcome once again Mr. and Mrs. RHEYNAMIE GARGOLES. God bless you.
Para ang ilang pangandoy nga mahiusa na sila sa altar sa kaminyoon. Ug pasalamat ako sa Ginoo. Ay mo kami ginabangan.
Salamat po lang yan karon.
Puntong ito ay nagaganap na ang ating tinatawag na first dance. Sobrang napaka-thankful ko kasi nakikita ko pa rin ang ating mga ninong at ninang. Salamat sa panahon at hindi sila nainip at naghintay pa rin talaga sila sa atin. Nakaka-touch lang talaga ito sa puso ko. Senior citizen na kasi yung iba sa kanila pero nagtitiis pa rin. Sobrang nag-sorry po talaga ako sa mga pangyayari na hindi talaga inaasahan. Pero lagi niyo po itong tatandaan para sa ating mga primary sponsor. Sobra-sobra ko po kayong pinapasalamatan. Salamat po sa pagiging maintindihin niyo at salamat din po sa paghihintay. Thank you so much po sa inyong panahon para sa dalawang mag-asawa na ito. Naway baunin niyo kung ano man ang mga bagay na natatanggap niyo sa araw na ito at i-enjoy ang mga panalangin na yon sa mga mabubuting paraan. Maraming maraming salamat sa mga tao na nagtatanim ng kanilang pinansyal bilang pabaon sa dalawang mag-asawa. May the Lord God Almighty blesses you guys.
Both now and forever. Sana marami pang blessing na darating para sa inyong lahat. At sana para sa dalawang mag-asawa na ito, maraming marami pang mga panalangin na ibubuhos ang Panginoon para sa inyo at i-enjoy nyo ang mga panalangin na yon. Lagi niyong tatandaan, huwag lagi mag-away. Kung darating man ang panahon na nasa kawalan, matuto sana tayong magpasalamat. At kung darating man ang panahon na nasa abundansya tayo, pasalamatan pa rin natin ang Panginoon. Ika nga sa kanyang salita sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, "In everything give thanks."
Kung tugo ninyo na ang mga bata, yung tanan, kay una ko kung tigulang na, kuha na gani mo lakaw niya. Na yung buhay pa itong gulang sa kay maaga ng mga bata sa balay. Pero karon kay kumano magkasal mo, pag minahalan mo, pag pinalanggaay. O kanang gugma kaluoy, kanang gugma ubanan ning kaluoy, paling suway kayo. Wa gyud away. O daghang salamat.
Okay, maghungitanay. Bisag unsay pagsulay, ayaw kalimti banag usawa. Maghungitanay Japon, di ba? <laughs> Bahalag manigulang na, bahalag 80 anyos, hungiti gyapon nimo asawa. Isag moabot ang panahon, magkakuoy-kuoy na kay mao akong panumpaan. For better or for worse, till death do us part. My toes. Yehey, nalipay ko kayong RHEYNAMIE.
Dahil iniiwasan natin na tayo ay maka-copyright, kaya i-voice over ko na lang ito. I-explain ko sa inyo kung ano nga ba ang ginagawa ni Hanshel sa harap ng kanyang asawa. Siya ay sumasayaw habang binubunot or kinukuha ang garter mula sa kanyang asawa. Tapos ang mga binatang ito ay naglalaro naman ng hep hep hooray kasi ang lalaki na mananalo ay siya ring mapapartner ng babae na mananalo din sa hep hep hooray, kung kaya't nasa kasabihan na baka daw sila ay magiging partner balang araw.
Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon sa tanan. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo nga maayo ang panahon karong adlaw. Nagpasalamat ko sa mga nitapang, sa tanang mga mianhi, nigahin sa ilang oras, sa akong mga ginikanan, sa Sa among mga amiga ug amigo, sa mga ninong, sa Ninang, <laughs> sa tanan yan karong adlaw.
Ninang.
Salamat kayo ninyong tanan.
Maayong hapon natong tanan. Busog ba mo? Wala.
Busog.
Katong nagaon pa, pangaon og padayon. Ganahan ako mo pasalamat sa ginikanan ko nga suporta niya ng kasal. Ug sa paghikay sa mga kasal, labi na sa ginikanan po sa ako ang misis kasi Shirley. Ah, dali mo. Si Mama Shirley o Papa Henry Podoliara. O sa ako mga igsuon, sa mga ninong ug ninang, sa amigo ug amiga, sa mga igagaw, salamat kayo sa pag-ari, sa pagduyog din nga mong special nga adlaw. So, usab, salamat sa mga nidawa ni nihatag sa ilang mga ni-share sa ilang blessings o sa mga gifts diay. Salamat kayo.
Okay, salamat po kaninyong tanan o especially sa atong newlywed. Salamat sa inyong kasal nga tungod ninyo nakakaon po mi karong lechon. O kaniyong tanan nga nimong part ani mao celebration sa mama, sa papa, sa mga sponsor, sa tanan nga nigahin ni mata og sayo alas 3 sa kadlawon, sa mga wala nangatulog. Once again, congratulations, Mr. and Mrs. RHEYNAMIE GARGOLES. Palakpakan sa nato ang bagong kasal!